Isip-isipin ng isang batang babae na nakahiga sa higaan, na mahina na sa paggalaw, samantalang ang kaniyang pamilya ay nakaupo sa paligid niya na umiiyak at nananalangin na siya'y gumaling. Hindi nila alam kung si Shell ay buhay o hindi. Ngunit pagkatapos, ang isang bagay ay nangyayari, ang isang bagay kaya hindi kapani-paniwala at di inaasahang na magbabago ito ng buhay niya magpakailanman. Ito ang kwento ni Aisha, isang labinlimang anyos na batang babae na lumaki sa isang mapagmahal na pamilyang Muslim. Ang kaniyang buhay ay puno ng kaligayahan, pananampalataya at mga pangarap. Siya'y umiibig sa kaniyang pamilya, nagsisikap sa paaralan, at nais na maging doktor balang araw upang matulungan ang iba. Siya'y mabait at mapagmahal, at ipinagmamalaki siya ng kaniyang pamilya. Subalit nagbago ang lahat nang magkasakit si Aisha. Sa simula, waring lagnat lamang ito. Iniisip ng kaniyang ina na ang pahinga at gamot ay tutulong sa kaniya na maging mas mabuti. Ngunit sa halip, lalong lumala ang kaniyang kalagayan. Siya'y naging mahina na hindi na siya makaupo. Ang kaniyang mga magulang ay nag-aalala. Nagdasal sila kay Allah na humihiling ng isang himala upang iligtas siya. Tinawagan ng kaniyang ama ang doktor, subalit wala namang naging resulta. Isang gabi, ang kaniyang paghinga ay naging mabagal at tumigil. Ang kaniyang pamilya ay nagtipon sa paligid ng kaniyang kama, humawak sa kaniyang mga kamay at nananalangin. Umiiyak ang kaniyang ina, humihingi kay Allah na tulungan ang kaniyang anak na babae, samantalang ang kaniyang mga kapatid ay tahimik na nakatayo, natatakot at hindi sigurado sa nangyayari. Nang magkagayoy may isang kakaibang bagay at kahangahangang nangyari. Para bang lumulutang si Aisha. Nakikita niya ang kaniyang pamilya na nakaupo sa paligid niya, subalit para bang wala na siya sa kaniyang katawan. Naramdaman niya ang kaginhawahan, kalayaan at katahimikan. Biglang, isang maliwanag na liwanag ang nakapalibot sa kanya, hindi ito nakakatakot. Ito'y mainit at nakaaaliw, gaya ng isang malaking yakap. Habang papalapit siya sa ilaw, may narinig siyang tinig. Napakalakas nito na para bang direktang nakikipag-usap ito sa kaniyang puso. Sinabi ng boses ang pangalan niya, si Aisha. Tumingin siya at nakakita ng isang anyo sa liwanag. Hindi malinaw kung sino o ano iyon, ngunit nadama itong mapagmahal at mabait.
Minsan pang sinabi ng tinig, ang iyong pag-ibig ay walang sukat. Ang katotohanan ay nasa harap mo. Hanapin mo ito at makikita mo ang buhay na nilalang para sa iyo. Naranasan niya ang maraming emosyon ng sabay-sabay, kaligayahan, kalungkutan, pagkalito, at kapayapaan. Pagkatapos ay nakakita siya ng mga larawan sa kaniyang isipan. Nakita niya ang isang lalaki na may nakaunat na mga bisig, isang krus na itinatag ng mataas laban sa langit, at isang damdamin ng kapatawaran na napakalakas, kaya't siya'y umiyak. Ang liwanag ay lumipas bago siya ay maaaring tanungin kung ano ang lahat ng ito ay nangangahulugan at siya nararamdaman ang kanyang sarili na hinango. Biglang binuksan niya ang kaniyang mga mata. Napakasaya ng kaniyang pamilya. Mahigpit na inampon siya ng kaniyang ina, na nagpapasalamat kay Allah sa kaniyang pagbabalik. Ang kaniyang ama ay nagpahid ng mga luha at ang kaniyang mga kapatid nag-iinggit sa kaginhawahan. Sinubukan niyang ngumiti, ngunit sa loob ay nalilito at nabigla siya. Sa sumunod na ilang araw, sinubukan niyang bumalik sa kaniyang normal na buhay, ngunit ang lahat ay parang naiiba. Hindi niya maiwasang isipin ang liwanag, ang tinig at ang kakaibang mga larawan na nakita niya. Gusto niyang malaman ang mga sagot, subalit hindi niya alam kung paano ipaliwanag ang nangyari sa kaniyang pamilya. Hindi nila maintindihan. Tahimik, nagsimula siyang maghanap ng mga sagot sa kaniyang sarili. Gamit ang telepono ng kaniyang ama, sinuri niya ang mga bagay na nakita niya sa kaniyang pangitain. Nabasa niya ang tungkol sa krus at sa isang lalaking nagngangalang Jesus. Ang pangitain ay nagpapakita sa kanya ng isang bagay na mahalaga, isang bagay na hindi niya maaaring balewalain. Dahil lumaki siya sa isang mahigpit na komunidad ng mga Muslim, ang pananampalataya ay hindi lamang personal na paniniwala para kay Aisha. Ito ang kaniyang pagkakakilanlan. Ang kaniyang pamilya ay magkakasama na nananalangin ng limang beses sa isang araw. Sila ay nagdiwang ng Ramadan sa pamamagitan ng pag-aayuno, gabi-gabi na pagdarasal, at maligayang pagdiriwang ng Eid. Ang Quran ay naging gabay niya mula noong siya ay bata pa at nagustuhan niya ang pagdalo sa madrasa kung saan siya ay nag-aral sa mga aral nito. Ang kaniyang mga magulang ay laging nagturo sa kaniya na ang Islam ang tunay na katotohanan, ngunit ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na siya sigurado.
Pagkatapos ng kaniyang paggaling, sinikap niyang alisin sa kaniyang isipan ang pangitain. Marahil ito ay lamang ng isang panaginip ng lagnat, naisip niya, ngunit ang mga imahe ng tao na may nakabuka na kamay at ang krus ay patuloy na nagbabalik, buhay at walang pahintulot. Ang mensahe ng tinig ay nag-uudyok sa kanya na hanapin ang katotohanan na sumasalit sa kanyang puso. Siya ay nagsimulang makiramdam tulad ng isang estranghero sa kanyang sariling buhay. Panalangin, sa sandaling isang mapagkukunan ng kapayapaan, ngayon ay nadama na walang laman. Sa tuwing lumuhod siya upang manalangin, ang kanyang mga saloobin ay lumipad sa pangitain. Sa gabi, nang tulog ang kanyang pamilya, sinuri niya ang smartphone ng kanyang ama at maghanap ng mga sagot. Tumingin siya sa krus, ang figura na nakita niya, at ang taong nagngangalang Hesukristo. Ang nahanap niya ay nakakagulat sa kanya. Nabasa niya ang mga kwento ng mga Kristiyano na nakakita rin ng mga pangitain na marami sa kanila ang naglalarawan ng pakiramdam ng parehong labis na pagmamahal at kapatawaran na naramdaman niya. Nalaman niya ang tungkol sa buhay ni Jesus, ang kanyang mga turo at ang kanyang sakripisyo. Isang ideya ang tumama sa kanya, ang konsepto ng biyaya, ang paniniwala na ang pag-ibig ng Diyos ay isang regalo, hindi isang bagay na nakuha sa pamamagitan ng mga gawa. Ito ay naiiba sa pananampalataya na alam niya. Ang mga lihim na pag-aaral ni Aisha ay lumalim lamang sa kanyang panloob na salungatan. Sa Islam, ang ideya ni Jesus bilang anak ng Diyos ay hindi lamang naiiba, ito ay mapanganib. Natakot siya sa iisipin ng kanyang pamilya kung alam nila. Isang gabi sa hapunan, tinanong ni Aisha ang kanyang ina ng isang simpleng tanong. "Ami, ano ang pinaniniwalaan natin tungkol sa mga Kristiyano?" Ang kanyang ina ay tumingin sa kanya ng may sorpresa, pagkatapos ay sumagot, "Iginagalang namin sila Beta, ngunit ang Islam ang kumpletong katotohanan. Iyon ang dahilan kung bakit binigyan kami ni Allah ng Quran." Nagsimulang makaramdam si Aisha na parang nabubuhay siya ng dalawang buhay. Sa araw, siya ang marumi na anak na babae at estudyante na alam ng kanyang pamilya. Ngunit sa gabi, siya ay naging isang naghahanap, sumisid ng mas malalim sa mga turo ng Kristyanismo. Ang bawat bagong pagtuklas ay nadama tulad ng isang hakbang na mas malapit sa pag-unawa sa kanyang pangitain, ngunit isang hakbang na malayo sa pananampalataya na lagi niyang kilala. Hindi lamang niya kinukwestiyon ang kanyang pananampalataya, siya ay nagtatanong kung sino siya.
Para sa kanya, ang Islam ay higit pa sa isang relihiyon. Ito ang kanyang pamana, ang kanyang pamilya, ang kanyang pamayanan. Ang pagdududa ay parang napunit ang sarili. Ngunit ang pangitain ay hindi siya papayagan at hindi rin matakot ang matakot na takot sa kung ano ang mangyayari kung natuklasan ang kanyang lihim. Si Aisha ay palaging naniniwala na ang pamilya ang kanyang pundasyon. Lumalagong, ang kanyang tahanan ay napuno ng init, pagtawa at tradisyon. Ang kanyang mga magulang ay nagtayo ng kanilang buhay sa pananampalataya, pag-ibig at pagsisikap. At humanga si Aisha pagkatapos ay malalim para dito ang kanyang ama ay isang matatag na presensya, isang tao na may prinsipyo at debosyon, habang ang pangangalaga sa pangangalaga ng kanyang ina ay gumawa ng kanilang tahanan bilang isang lugar ng kaligtasan at ginhawa. Para sa kanya, ang kanyang pamilya ay hindi lamang mahalaga, sila ang lahat. Sa loob ng maraming taon, si Aisha ay sumali sa kanyang pamilya sa pang-araw, araw na mga panalangin, dumalo sa mga pagtitipon ng komunidad at ipinagdiwang ang kagandahan ng kanilang ibinahaging pananampalataya. Itinuro sa kanya ng kanyang ina na magbigkas ng mga taludtod mula sa Quran at palaging pinapaalalahanan siya ng kanyang ama na magsikap para sa kapwa espiritual at personal na kadakilaan. Ngunit ngayon, ang mga sandaling ito ay nakaramdam ng kakaiba habang ang kanyang mga magulang ay nanalangin ng may debosyon, ang kanyang mga saloobin ay lumipad sa pangitain ng ilaw, ang krus, at ang tinig na humihimok sa kanya na maghanap ng katotohanan. Isang gabi, tinanong siya ng kanyang ama na pamunuan ang pamilya sa pagdarasal. Ito ay isang bagay na ginawa ni Aisha ng maraming beses bago, ngunit sa oras na ito, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang siya ay itinaas ang mga ito sa pagsusumamo. Ang mga salitang sinasalita niya ay nadama na guwang, na disconnect mula sa mga emosyon na minsan ay napuno ang kanyang puso. Mabilis siyang natapos, iniiwasan ang tingin ng kanyang mga magulang at pinatawad ang sarili sa kanyang silid. Nang gabing iyon, sumigaw siya sa kanyang unan na nasasaktan ng pagkakasala. Mahal na mahal niya ang kanyang pamilya, ngunit hindi niya maaaring tanggihan ang mga pagbabagong nangyayari sa loob niya.
Si Farfaz ang pag-igting sa loob ng kanyang tahanan ay lumago habang lumalim ang panloob na salungatan ni Aisha. Nais niyang parangalan ang kanyang mga magulang na nagbigay sa kanya ng labis, ngunit naramdaman din niya ang isang hindi maikakaila na paghila patungo sa mga katotohanan na natuklasan niya. Ang kanyang lihim ay nagiging mas mahirap na panatilihin at ang takot na biguin ang kanyang pamilya na malaki. Lumaki sa isang sambahayan na malalim na nakaugat sa tradisyon ng Islam, ang pagkakakilanlan ni Aisha ay palaging nakikipag-ugnay sa kanyang pananampalataya at pamilya. Ang mga panalangin, pag-aayuno sa panahon ng Ramadan at ang pagdalo sa madrasa ay naging mga pundasyon ng kanyang buhay. Pinalaki siya ng kaniyang mga magulang na may pag-ibig at disiplina na itinuro sa kaniya ang paniniwala na ang Islam ang tunay na katotohanan. Ang pag-aalinlangan sa pundasyon na iyon ay parang pagkanulo hindi lamang ang kaniyang relihiyon, kundi ang mga taong mahal niya. Sa loob ng mga linggo, si Aisha ay nakipaglaban sa kaniyang lihim, mga sandali ng pagtakas upang magsaliksik sa Kristiyanong mga simbolo na nakita niya sa kaniyang pangitain. Siya ay nag-isip-isip sa mga kwento tungkol kay Jesus, sa krus, at sa mga konsepto ng biyaya na nadarama ang kakaibang pag-akit sa mga turo ng Kristyanismo. Habang lalong natututo siya, lalong naging mahirap itago sa kaniyang pamilya ang kaniyang lumalagong mga paniniwala. Siya ay laging malapit sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Ngunit ngayon, ang bigat ng kanyang lihim ay lumikha ng isang distansya na wala sa kanila ang maaaring ipaliwanag. Ang sandali upang harapin ang kaniyang pamilya ay dumating isang gabi, samantalang sila'y nagtipon sa sala pagkatapos ng hapunan. Tahimik siyang nakaupo na nagsusumikap na mapanatiling matatag ang kaniyang paghinga. Alam niya kung ano ang dapat niyang gawin, pero natatakot siya sa magiging reaksyon ng kaniyang pamilya. Nang sa wakas ay ibinahagi ni Aisha ang kaniyang kwento sa kaniyang pamilya, agad at matindi ang reaksyon. Ang kaniyang mga magulang na nagdasal ng labis para sa kaniyang paggaling sa panahon ng kaniyang sakit ay nawasak ng loob sa nakita nilang pagtanggi sa kanilang pananampalataya. Ang kaniyang ina, na laging pinakamalapit sa kaniya na kaniyang pinagkakatiwalaan, ay umiyak dahil hindi niya maintindihan kung bakit pinag-aalinlanganan ng kaniyang anak ang mga paniniwala na itinuro sa kaniya.
Napakalaki ng pagkabigo ng kaniyang ama, ang kaniyang mukha ay may halo-halong sakit at galit. Para sa kaniyang mga nakababatang kapatid, ang pag-uusap ay nagdulot ng kalituhan at takot. Si Aisha ang laging naging huwaran nila, ang taong tinitingnan nila bilang patnubay. Ngayon, sila'y nagpupumilit na maunawaan kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanilang pamilya. Lahat sila ay may isang malapit na ugnayan na ang nadama na naaligawan sa gitna nito. Ang tensyon sa bahay ay di maaangat. Ang kaniyang mga magulang ay tumingin sa kaniyang paglalakbay bilang isang pagtataksil, hindi lamang ng kanilang pananampalataya, kundi ng mga halaga na mayroon sila nagtrabaho ng husto upang ipasok. Gayunman, siya'y matatag sa kaniyang pasya. Hindi niya sinisikap na saktan ang kaniyang pamilya, hindi lamang niya maiiwasan ang katotohanan na lubhang nadarama niya. Ang kaniyang paglalakbay ay hindi na tungkol sa pananampalataya, tungkol sa pagiging tunay, tungkol sa pamumuhay na ipinapakita ng mga paniniwala niya. Nang gabing iyon, si Aisha ay bumalik sa kaniyang silid, pagod sa emosyon ngunit naaliw din. Siya ang unang hakbang sa isang paglalakbay na magsusulit sa kaniya sa di maisip na paraan. Hindi nagbago ang pagmamahal niya sa kaniyang pamilya, ngunit ang landas na kaniyang tinatahak ay nangangahulugang kailangan niyang hatakin ang pag-ibig na iyon kasabay ng kaniyang mga paniniwala. Ang lakas ng loob na kinailangan upang sabihin ang kaniyang katotohanan ay nagpalabas ng isang pagbabago, hindi lamang sa kaniyang kaugnayan sa kaniyang pamilya, kundi sa kaniyang pag-unawa, sa kaniyang pagkatao at sa buhay na sinadya niyang mabuhay. Nasisiyahan ka ba sa kwento? Suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-click sa pindutan ng mag-subscribe. Magpatuloy tayo. Ang paglalakbay ni Aisha mula sa Islam tungo sa Kristyanismo ay sumasalamin sa mga karanasan ng ilang mga individual na sumailalim sa katulad ng mga pagbabago. Habang ang mga tiyak na detalye tungkol sa buhay ni Aisha at anumang mga dokumentaryo na nagtatampok sa kanya ay limitado, ang kanyang kwento ay sumasalamin sa mga iba pang dating mga Muslim na tumanggap ng Kristyanismo. Halimbawa, si Hawa, isang kabataang babaeng Muslim mula sa Afrika, ay nagbahagi ng karanasan na nagbago sa buhay na kung saan siya'y nangarap ng isang lalaki na ngumiti at umiiyak para sa kaniya nang siya'y nagkasakit at naospital.
Inilalarawan niya ang pangitain na ito bilang si Jesus na umiiyak para sa kaniya, na humantong sa kaniya na magbalik loob sa Kristyanismo. Sa kaniyang paglalakbay ay nakaharap niya ang maraming hamon, gaya ng pag-aalis ng kaniyang pamilya at kawalan ng tirahan. Sa kabila ng mga paghihirap na ito, natagpuan niya ang bagong pag-asa sa tulong ng mga kapwa Kristiyano. Sa katulad na paraan, si Nikta, isang kabataang babae mula sa California, ay nakaranas ng isang pangitain ni Jesus sa panahon ng isang paglalakbay sa Iran. Nang panahong iyon, siya ay nakikipagpunyagi sa mga kaisipan sa pagpapakamatay at pagkabalisa. Sa kaniyang pangitain, si Jesus ay lumitaw sa kaniya at nakipag-usap sa kaniya, "Sumunod ka sa akin." Ang malalim na karanasan na ito ay humantong sa kanya na magbago sa Kristyanismo sa kanyang pagbabalik sa Estados Unidos sa kabila ng paunang paglaban mula sa kanyang pamilya. Ang isa pang kilalang halimbawa ay si Rifka Bari na, sa sa edad na labindalawa, lihim na nagbago sa Kristyanismo sa Ohio. Ipinanganak sa Sri Lanka at lumaki sa isang pamilyang Muslim, si Bari ay nahaharap sa makabuluhang mga hamon pagkatapos ng kanyang conversion, kabilang ang takot para sa kanyang kaligtasan at ang posibleng pagkahiwalay mula sa kaniyang pamilya. Ang kaniyang kwento ay nakakuha ng pansin ng buong bansa na nagpapatunay sa mga komplikado at mga panganib na maaaring sumama napakalalim na pagbabago sa pananampalataya. Ang kaniyang paglalakbay ay isa sa malalim na pagbabago. Mula sa sandali ng kaniyang malapit na karanasan sa kamatayan, ang kaniyang buhay ay tumagal ng direksyon na hindi niya kailanman naisip. Ang nagsimula bilang isang sandali ng kapayapaan at liwanag ay naging pundasyon ng isang ganap na bagong pag-unawa sa pananampalataya at pagkakakilanlan. Ang pangitain na naranasan niya ay hindi lamang isang alaala, kundi isang puwersa na nagbago sa paraan ng kaniyang pagtingin ng kaniyang sarili, ang kaniyang pamilya at ang kaniyang mga paniniwala. Hindi madali ang kaniyang pagbabago. Ang kanyang pagpapalaki ay malalim na nakatali sa kanyang pananampalataya sa Islam, kung saan ang relihiyon ay hindi lamang isang personal na pagsasanay, kundi isang nagpapatunay na bahagi ng kanyang pamayanan at pamana.
Ang pagtatanong sa pundasyon na iyon ay nadama na tumatakbo sa hindi alam. Kinailangan niyang pag-usapan ang matagal ng mga tradisyon, labanan sa pagkakasala at harapin ang takot sa di pagkakaunawaan sa pamamagitan ng mga pinakamamahal niya. Sa pagharap sa kaniyang pamilya, nagpakita siya ng pambihirang lakas ng loob. Ang pagbabahagi ng kaniyang pangitain at ng kaniyang lumalagong pananampalataya sa Kristyanismo ay nangangahulugang isapanganib ang mga ugnayan na pinakamahalaga sa kaniya. Ang kaniyang mga magulang na nasira at nalilito ay nakipaglaban upang maunawaan kung paano ang kanilang anak na babae ay maaaring lumayo mula sa mga pamantayan na kanilang pinagsikapan na ituro. Ang kaniyang mga kapatid na napakabata upang maunawaan ang lalim ng kaniyang malapit na ugnayan ng kanilang pamilya na dating pinagmumulan ng kanilang pamilya ay naging dahilan para sa kanilang pag-ibig. Walang katapusang lakas, nakaharap sa di inaasahang mga pagsubok. Sa lahat ng ito, nanatiling determinado si Aisha. Ang kaniyang paglalakbay ay hindi tungkol sa pagtanggi sa kaniyang pamilya o sa kaniyang pamana. Tungkol ito sa pagsunod sa landas na pinaniniwalaan niyang para sa kaniya. Ang mga turo ni Jesus na nakatuon sa pag-ibig, kapatawaran at biyaya ay nagbigay sa kaniya ng lakas upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ang mga simulaing ito ay naging isang pinagmumulan ng kaaliwan sa kaniyang pagharap sa mga komplikadong kalagayan sa kaniyang bagong kalagayan na tumutulong sa kaniya na mapagkasunduan ng pag-ibig na mayroon siya sa kaniyang pamilya sa katotohanan na kaniyang tinanggap. Kung nasisiyahan ka sa kwento na ito, i-click ang Super Thanks upang suportahan ang higit pang nakapagpapasiglang nilalaman tulad nito. Ang iyong kontribusyon ay tumutulong sa amin na ibahagi ang mga makapangyarihang kwento. Bagaman nagbago ang mga ugnayan sa kanyang buhay, patuloy siyang lumapit sa kanyang pamilya ng may pag-ibig at pagtitiis. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na sandali ng pag-unawa ay nagsimula upang lumitaw, na nagpapatunay na kahit na sa harap ng sakit, ang ugnayan at habag ay mananatili. Ang kaniyang paglalakbay ay hindi nag-aalok ng madaling mga sagot, ngunit ito ipinakita ang kapangyarihan ng pagtitiyaga at ang pag-asa sa pagpapasundo. Ang kaniyang paglalakbay ay isang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili, sa paghanap ng lakas ng loob na magtanong, at sa pagsasama sa isang landas na nadama niyang totoo sa kaniyang kaluluwa.
Ito ay isang kwento ng lakas, pananampalataya, at walang katapusang pag-ibig na nananatiling matatag kahit na sa harap ng malalim na pagbabago. Ang kaniyang buhay ay isang paalaala na ang pagbabago, bagaman mahirap, ay isang likas na bahagi ng karanasan ng tao. Itinuturo nito sa atin na ang pananampalataya ay hindi matatag kundi umuunlad, at na ang paghahanap ng katotohanan ay isa sa pinakamalakas na gawa ng lakas ng loob na maaaring gawin ng isang tao. Ang kanyang pamana ay isa sa katatagan at pag-asa. Ang pagbibigay inspirasyon sa iba na tanggapin ang paglalakbay ng pagbabago, gaano man kahirap ang daan maaaring maging. Salamat sa panonood. Sumali sa aming komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel na ito. Hanggang sa susunod na video.